Mga Kalingap, welcome back po sa ating channel. Uh, this is Kalingap Rab. Siyempre, kung bago lang po kayo, huwag niyo pong kalimutan i-subscribe. At kung matagal na po kayo nanonood pero hindi pa po kayo nakasubscribe, papindot na lamang po ng subscribe button dyan po sa baba. And ngayon po, isa sa inabangan na naman ng ating mga viewers ay ang pagkikita-kita muli ng ating Kalingap Angels. Ano? So this time, uh, darating sila Beyonce and si Carla. Ano? Ayan, let's go mga Kalingap.
Ayan mga kalingap, marahay na aga sa Indogabos. Mapagpalang araw para sa ating lahat. Thank you, thank you Lord. Huwag tayong magsasawang magpasalamat lagi sa itaas. At syempre, thank you sa ating ama ng kalingap, Kuya Val Santos Matubang, sa kanyang may bahay, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Ayan, huwag nating skip yung kanilang mga ads para dun man lang is makatulong tayo sa kanilang mga beneficiary, sa kanilang pabahay, di ba? Sa kanilang mga scholar. Ayan, support din natin ang buong team ng Kalingap, yung mga charity vlogger, mga um, Kalingap partners, mga scouters, ayan. Um, para mas makatulong tayo, huwag nating skip yung kanilang mga ads. Ito, panoorin natin ang pagkita-kita ng mga K-Angels, ang Kalingap Angels na talagang habang tumatagal is padami ng padami, di ba? Nakakatuwa dahil ngayon madadagdag si Carla at saka si Beyonce. Kaya lang nakakalungkot dahil talagang sobrang mahiyain na Carla, di ba? Sana sa susunod nilang pagkikita is mabawas-bawasan na yung hiya niya para naman makakilos siya ng mas maayos. Kasi parang ilang na ilang talaga yung kilos niya. Napakaganda pa naman ni Carla. Ayan, keep on watching.
Si Roseanne!
Anong ginawa mo? Hindi na.
Come on! Uy, grabe, Dara!
Uy, grabe man.
Ay, nakakalang pala si ano. Miss Universe?
Ganda ng baba Milka.
Ay, grabe.
Ay, Dara.
Si Kuya David talaga.
Hello po.
Andiyan na, andiyan na, andiyan na. Andiyan na si Joy.
Kinakabahan si Ginto. Ginto. Yan na! Uy! Uy!
What is this I'm feeling? I can't explain. When you're near, I'm just not the same.
Sige, oh, Carla, upo ka na. Tara.
I try to hide it, I try not to show.
Hello po. Hi. Meron malumaran ako. <laughs> Hello po. Carla po, Ate Jack.
Ma-walk out ka na?
Ayan.
Huwag ka ma-walk out, ha?
Grabe. Hello, saan ka nga eh?
Um, sama-sama na po ang mga Kalingap Angel's. Oh, ano masabi mo, Joy, bilang ikaw ang leader? Oh, Joy.
Ano, ano po, masaya kasi nakita, nakita ko sila. Tapos, ano, <laughs> ay, hello, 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 ano, Beyonce, ano, Carla. Ako pala si Joy. Ayan.
Nasa starstruck kay Joy.
<laughs> Masaya ako kasi nagkasama-sama na tayo. Ah, sana mas maging close pa tayong, ano, tayong lahat. Tapos, ano, <laughs> ano, ang, ang gaganda niyo. <laughs> Ano, huwag kayong mahihiya, ah, lalo na kay Carla tas kay Beyonce. Ah, huwag kayong mahiya sa amin. Pero normal lang naman na mahiya sa una. Pero eventually, pag nag, ano na yung mano natin, loob natin sa isa't isa, <laughs> okay na, <laughs> hindi na tayo mahihiya. <laughs>
Ano, saan ka ba na ko eh? Okay. Kita na. Wait lang po, ma-C R lang po ako.
Hindi, huwag ka mag-C R. Kaya mo yan. Alam ko ninervous ka lang. Kaya mo yan, kaya mo yan. Oh, alam ko, since una kayo nakita-kita, medyo natitense ka. Pero alam ko kaya mo yan. Ganyan din ako dati eh. Kaya mo yan, okay? So, sige, pakilala ka.
Go na po. Hi, Ate Joy.
Hello.
Hi, hi Eden. Hi, Beyonce. Hi, Ate Melka. Hi, Dara. Hi, Ate Rosan. Ako nga po pala si Carla. Ano sasabihin?
Sige, ano, go lang. Huwag ka mahiya sa amin.
Go, go, go.
seventeen years old na po ako. Ang ganda mo, Ate Joy.
Ay, salamat.
Ang ganda niyo pong lahat.
Yung maganda ka din.
Kinakabahan. Medyo nahihiya pa po ako sa inyo kay Ate Rose Ann. Close ko na po kasi si Ate Rose Ann. Thank you po sa inyong lahat. Tapos, thank you din kay Kuya Rab kasi nakasama ako sa Kalingap Angel's.
Ikaw, Carla, mag ano, ah, anong strand mo? Ikaw, Beyonce, anong strand mo? Same. Ay, same. Ah, tapos sa same school. Same school, oo.
Pag nag-ano kayo, pag nag-college, anong kukunin mo? Ikaw muna. Edu. Ah, ikaw ano? Kausap ko. Ano? Flight attendant kasi gusto ko flight attendant. Ah, mag-flight attendant. So maganda yun, maganda yung bagay, ano naman yun sa height mo eh, kasi mataas ka. Bagay yun sa'yo kasi mataas ka, mas matataas ang inaano dun. Kaya mo yun, abot niyo yun.
Ikaw, Melka, anong gusto mo?
Nung ano ko sana gusto ko mag-nursing sana ako. So kuha ko ng STEM. Gusto ko maging nurse. Ganun. Yan ang kukunin ko, nursing.
Nursing. Ilan na dito yung nursing?
Nursing. Nursing din kayo?
Magaling tayo mag ano.
Mag-alaga.
Nursing din ako eh.
Ako din, nursing din.
Hello? Ako din.
Nursing.
Ah, hindi na ako magne-nurse. Joke lang.
Mga iba na. Pag iba naman.
Gamutin natin yung isa't isa. Ano sa'yo?
Mag-take ako ng ano, civil ngayong year. Civil. Civil engineer.
Civil engineer?
Architect sana gusto ko. Kaso ano, wala dito sa Cam Norte.
Nasa ibang planets.
Nagugutom na ba kayo? Hindi pa naman.
Kain na kayo?
Ano, huwag kayo mahiya. Huwag kayo mahiya.
Carla. Kami lang to, huwag kang mahiya.
Ganon din Ganon kami nung una.
Sa una, nagkakahiyaan, pero ngayon, di ba, close na close na kaming lahat.
Pero ngayon, Sobrang ano na.
Mamaya maghahampas na yun.
Oo. Mamaya maghahampasan na tayo.
Una lang kala mo.
Kamusta naman yung biyahe niyo pa?
Punta dito.
Mapagod. <laughs> Malayo kasi. Diba?
Ba't namumula ka, Beyonce?
May natural blush kasi talaga siya.
Bagay naman. <laughs> Ang ganda.
Si Carla ang tahimik.
Kahit sa ano, personal.
Ba't ka tahimik? Oo nga eh.
Di mo sure.
Mahiyain talaga siya.
<laughs> Yung parang pag tumitingin siya, hindi niya naiintindihan yung sinasabi natin. Di ba? Pag tumitingin siya, parang hindi niya alam yung naiintindihan. Hindi niya naiintindihan. Bicolana ka ba? Ah, ako din.
Um,
Bicolana din ako. Share ko lang. <laughs> Yan din ang tanong ko. Ikaw din, Bicolana ka din.
Ang ganda ni Beyonce.
Mm. Oo nga, tangkad pa.
Mas maganda ka sa personal. Pero maganda ka rin naman kahit saan. Ang ganda. Ang ganda mo <laughs> talaga. Oo. <laughs>
Oo nga. Bagay na bagay sa kanya yung height niya, no?
Mm.
Flight attendant.
Namumula ka.
Ayun nga pala, Dara, kamusta yung bahay niyo?
um, okay naman, ano lang, mal
Last na napanood ko yun ay ano eh, parang patapos na siguro yun.
ah, malapit na siya. Naka, may kesame.
Ay, congrats.
Thank you. Sana sa ribbon cutting lahat ay kumpleto. Pumunta kayo.
Ay, maganda yun.
Ah.
Ayan, so ito mga kalingap, ah, sa mga ano, nagre-request din. Marami rin kasi nagre-request na magkita-kita po ang Kalingap Angel's natin. Although kulang po siya, wala si Reyna. Kasi alam niyo naman po yung ah, situation ni Reyna, di ba? So maintindihan naman po natin yon. And ayan, mas nakikilala natin sila ngayon. Although medyo nahihiya pa si Carla at si Beyonce. Ayan, sila yung bagong Kalingap Angel's. Palakpakan nyo naman! Di ba? Ayan, Kalingap Angel's yan. And yun nga po, maganda yung may ganito, nagkikita-kita sila kasi mas na ano nila eh, kumbaga mas na-inspired sila sa kwento ng isa't isa, no?
The slow day, the calm, and the night will unfold. I never thought that I would be traveling this road. The people keeps missing, the clouds seem to fade. And every occasion I whisper your name. In my little world, you are both pros and cons.
Ako at nakasama ko kayo. Salamat talaga. Sana maulit.
Thank you po sa inyong lahat. Ate Rose Ann, Eden, Dara, Ate Joy, Ate Melka. Lalong-lalo na po kila Kuya Rab. Thank you so much po. Oh. Thank you po. <laughs>
So, ayan mga Kalingap, thank you, thank you so much. And salamat din sa mga Kalingap Angel's natin. Sana madagdagan pa at sana ay hindi mabawasan. <laughs> Hindi, hindi. Sana madagdagan pa at sana nag-enjoy kayo. Nag-enjoy ba kayo? Oo, uh, nag-enjoy sila. Nag-enjoy din kami kasama sila. At syempre sana nag-enjoy din kayo mga viewers natin. At ayan ngayon, uh, tuloy-tuloy po ang pagtulong natin sa kanya. Ongoing natin si Dara, pabahay ni Dara. Ano? Palakpakan natin si Dara, malapit ng bahay ni Dara. So ayan, thank you so much po. At palakpakan natin ang Kalingap Angel's. Yeah, bye-bye! Bye-bye po.
Ayun lang mga kalingap, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you. Sana sa muli nilang pagkikita-kita is maging komportable na si Carla. Tsaka lahat sila, di ba? Um, para mas masaya. <laughs>